So yan mga kasuki, no? Ah, ngayon ay araw ng Sabado, September ah, twenty. Yan mga kasuki, oh. September twenty, twenty twenty-five. Ah, ito yung aking uh, kuwan ngayon, ang aking ah, content o topic o upload sa araw na ito, mga kasuki. Yan, so yan mga kasuki, ano. Ang ginagawa ko ngayon ay isang uh, Seiko five automatic pang babae, ayan, twenty-one jewels. Uh, automatic. Ito mga kasuki, eh, ano, in-overhaul ko. Yan. General cleaning yan, kalas lahat talaga yan. Kita nyo. Yan na yung lahat ng pyesa ng Seiko five automatic na pang babae. <clears throat> Ang automatic na Seiko five na pambabae mga kasuki, mas maraming pyesa yan kesa sa mga kesa sa mga automatic na panglalaki na Seiko. At saka bukod na sa mas maraming pyesa, mas maliliit ang mga pyesa niya. Kikita nyo naman, oh. Ayan. Ito yung portion na sa ibabaw ng mga pyesa. Ayan. Ito, itong, itong, itong mga to. Ito yung sa ibabaw. Ito naman, ito yung, ito, ito naman, ito yung sa ilalim. Kumbaga ang relo mga kasuki, pagka nakaganyan. Yan, ito, ito, sample. Yan ang harap. Pagka nakataob, yan ang sa likod. Yan. So yan mga kasuki, medyo may tumawag kanina at na-interrupt tayo. So ganyan yung relo mga kasuki. Ah, pag ganyan. Pagka nakaganyan, nakataob. Pagka ganyan, nakaharap. So yun ang ibabaw. Ito yung sa likod ang ilalim. So ito nga, no. Kita ninyo, ito mga pyesa na ito, ito yung mga sa ibabaw. Ito naman yung mga sa ilalim o sa likod. Ayan. Kasama na yung balance wheel. Ayan. Balance wheel. Pallet fork. Ayan. Tapos ito na yung mga wheels, escape wheel. Ayan. Third wheel, center wheel. Ito yung pinaka-plate. Train wheel bridge. <coughs> So ito mga kasuki, ito yung kaha niya. Yan. Nangyari, makikita ninyo, Dumi, di ba? Ito yung gilid ng relo, yung, yung pinaka uh, kuha ng takip. Ito, ito. Gilid, ito yan. Kita nyo mga kasuki, nung binuksan ko, dumikit na, mas uh, hirap buksan, no? Dumikit na yung gasket niya. Ito yung spring bar. Tapos makikita nyo yan mga kasuki, yan yung dumi. Yan, dumi. Yan, mga dumi yan. Ang relo mga kasuki, mas maganda talaga na overhaul siya. No, uh, kahit na ang nangyari, itong relo na ito, hindi siya masyadong marumi yung mga mga pyesa niya. Hindi siya masyadong marumi. Ang nangyari nito, itong center wheel mga kasuki, ito, ito, center wheel. Merong nakasiksik na dumi. Ang nakapagtaka, bakit may nasiksik na dumi dyan? Sa ilalim. Ganyan kasi yan, mga kasuki, nakataob yan. Nakataob yan dito sa plate, dito, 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 sa center wheel. Yung tong center, center wheel, yan, nakataob yan dito, nakaganyan ang posisyon yan dito sa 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 pinaka-bridge niya. Ngayon, yung pagkataob niya na ganyan na yan, may nakasiksik sa, na dumi sa ilalim. Ayan mga kasuki. Yung mga dumi na yan, yan yun, yan oh. Makikita nyo yan. Yan siya. Nakakapagtaka paano napunta siya sa ilalim. No, paano siya napunta sa ilalim mga kasuki. Ito yan siya, ganyan. Yan siya. Okay, tabi muna natin ito. Ayan. Ayan siya. Ito yung center wheel. Nakaganyan siya dyan, nakaganyan. Kasuksok siya dyan, hindi natin ma-shoot. Yun. Kita niyo na. Yan. Ngayon, yung, yung center wheel na yan mga kasuki, may dumi na nasiksik doon sa ilalim dito, nito, nito. Nakaipit. Kasi ito nakaganyan eh. Nakaipit yung dumi sa ilalim. So talaga maghihinto-hinto yan. Yan ang magiging, isang naging cause ng paghihinto-hinto ng relo. No? Ang nakakapagtaka, saan ang galing yung dumi na yon?
Di ba? Saan ang galing yung dumi na yun? Yung dumi na yun na sumiksik dyan, yan yun, mga ganyan mga kasuki. Hindi, hindi ko na napansin kung nasaan na yung dumi na yun eh. Na kung saan na napunta. Na it, uh, it, natanggal ko na kanina. Ang relo kasi, kung halimbawa, suot-suot mo ito. Kagaya nito. Ayan, suot-suot mo siya. Tapos na nangyayari, pag suot-suot natin siya, ayan. Pag suot-suot natin siya, ganyan, naalog-alog. Siyempre, di ba? Suot-suot mo. Ayan, wow, nagaganyan. Oh. Suot-suot mo ng ganyan, naalog-alog. So yung dumi, pumasok sa loob. Yun yung bumara, yun yung sumingit dyan sa center wheel. Yan yung sumingit. Yun mga dumi na yan. Mapapansin ninyo, ayan oh. Ayan. Parang kulay kalawang yung sumingit na dumi. Ayan, yan, yan. Yan. So yan ang nangyari. Makikita nyo nga itong ano eh. Yan yung itong, yan oh. Ayan. Yung takip. Oh, di ba? Puro dumi. Yan yung dumi na yan. Yan oh. So yan ang nangyari mga kasuki, no? Madalit sabi, natatagtag yung relo, napunta sa, sa loob yung dumi. Sumingit. Kahit saan dyan sumingit dyan mga kasuki, sa mga, sa mga wheels niya. Kasi ang mga gears niyan, masyadong maliliit. Mapapansin ninyo. Ayan o. Masyadong maliliit ang mga gears nito. Yan, may mga gears yan, mga kasuki. Dito natin. Uh, may mga gears yan siya. Ayan, makita ninyo. O, di ba? Yung mga gears na yan, pag nasiksikan ng dumi, doon na, doon na siya magloloko. Yan mga kasuki. Yung palibot ng ano ng yung palibot ng mga wheels na yan. Pag nasiksikan siya ng dumi, yan, iipit. Meron nga ako isang relo na nilinis mga kasuki. May umipit na langgam dito sa ano niya, ito dito sa pallet fork. Umipit siya. So itong pallet fork, hindi siya maka, maka ano yan eh, ganyan yung pallet fork, gumag, gumaganyan-ganyan yan mga kasuki. Ayan, naglalaro-laro yan siya, gumaganyan-ganyan. So yun ang nangyari. Tataka ako paano napasukan ng langgam, paano nakapasok ang langgam doon, paano siya bumara doon. Ito naman, nabarahan dito sa center wheel. Oh, di ba? Nabarahan siya sa center wheel. So yun, Ang, ang relo, minsan ang cause ng dumi, ang cause ng paghihinto-hinto, may mga bumabara na mga particles, ayan. O anumang mga kuan yan, ha, saan man ang galing diyan. Kasi may mga dumi yan na nagiging, nagiging buo. Yung mga alikabok na nagiging buo at yun ang napapasok dyan. <coughs> Pag nabuo siya, yan mga yan. Pag nabuo yan mga yan, yan yung mga bumabara. Ayan mga dumi na yan mga kasuki, galing dito yan sa loob. Galing sa mga gilid-gilid. Yan mga kasuki, galing sa mga gilid-gilid nitong uh, uh, takip. At saka minsan galing din yan sa kuan kasuki dito sa pihitan. Kasi yung pihitan, hinihila-hila natin yan pag-adjust. Pag-adjust ng kalendar, no, ng, ng petsa, ayun. Mga dumi na nabubuo, pumapasok dyan din yan, yan. Sa pihitan na yan. So yun ang isang nagiging cause ng dumi. So yan mga kasuki. So yun, uh, ang kuwan ko sa inyo, once na pag naghinto, ang mga automatic, pabuksan, palinisan, yan. Huwag hayaang ma-stuck siya ng matagal. Kasi minsan yung mga dumi na yun, nagiging kalawang, yan. At saka natutuyo na rin yung langis niya. Kaya hirap na rin siyang umikot. Kasi sa mga sa mga ano niya, mapapansin nyo mga kasuki. Ayan. Makikita nyo parang mga kulay pink. Ayan. Yan yung kumbaga, andyan yung, yan yung nilalagyan ng one. Nilalagyan ng langis. Ayan mga kasuki. Minsan nag-i-stack na yung itong mga dulo ng, ayan, yan, yan. Makikita nyo, merong mga parang matutulis yan sa dulo niyan. Bawat dulo nito may matutulis. Yan yung mga nakasalpak sa ano, yan mga dulo niyan. Yan yung nakasalpak sa, makikita nyo, yan, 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 parang matulis, oh. Yan yung nakasalpak doon sa mga kulay orange. Na minsan yung mga langis natutuyo na. Kaya hirap na itong umikot siya. Yan ang nangyayari mga kasuki. Hirap na siyang umikot dahil natuyuan na siya ng langis. So yon. Ayan ano, mga cause ng mga paghihinto-hinto ng, ng relo na automatic. Mayroong uh, uh, natutuyuan ng langis, nai-stuck itong mga wheels niya, hirap ng umikot, o kaya nasisiksikan ng dumi doon sa mga sa mga ano niya, yan sa mga gears niya.
Tapos yung unang-una, isa pa rin yung punong-puno na masyado nang marumi. At hindi na ta, hindi na overhaul pa, inabot ng ten years. Yan, mga five years to ten years. Kailangan linisan na, langisan, yon. Nasisingitan ng dumi, natutuyuan ng langis, or merong nasisirang pyesa dahil nabagsak, lalo na itong, itong, itong escape wheel, yan, napuputol yan, masyadong maselan yan, yung pinaka, ano niyan, pinaka talim niya, ah, pinaka, parang pinakakarayom niya dito mga kasuki. Puputulan na, na nasisira yung pyesa, o mayroong pyesa na nasisira, nadadamage dahil nabagsak. Yan, tapos pinasok ng tubig, yan. Kinalawang, may mga ganong mga cause mga kasuki. So yun ano, o, ingatan talaga ang kuha ng relo. At yun nga, pagka huminto, pacheck nyo kaagad. Ayan. Ayan mga kasuki, ah, good day, good day sa lahat. Ah, isang, isang tip sa paanong, anong mga nagiging cause ng sira ng relo ng mga auto, automatic. Isa rin pa, isa pa rin pala ito mga kasuki. Yan, yung say, itong, itong uh, escape wheel, ano, itong pull lever na pupudpod. Yan, yung dulo-dulo niya napupudpod. Kasama itong, itong, ayan to, yung itong, yan, reduction wheel. Yan, tawag niyan, payong or transmission wheel ba yan? Yan. Sa pambabae na forty-two oh six. Yan. Napupudpod yan mga yan, kailangan din palitan. So yun ano. At marami pang ibang mga cause nagiging, na, nagiging cause ng paghinto-hinto ng isang relo. Kaya kailangan i-check, buksan. Ito rin, balance wheel, yan, isa sa pinaka-importante. Pagka ito ay naputol yung parang pinakakarayom din yan sa dulo. Yan, sa pinaka-ibabaw, yan, makikita nyo. At saka pag nagbuhol yung ano niyan mga kasuki, yung pinaka hairspring, ayan, magtatakbo, ang pagtakbo, ang pag-andar niyan, magiging abnormal na. Ayan, masyadong napakasila niyan. Pag yan eh nakabuhol-buhol or kinalawang, ganon, o nasundot, kaya huwag papakialaman. Yan mga kasuki. Na marami ding mga cost at iba't ibang cost ng mga relo, ng mga automatic. Maliban lang sa de-battery, ano, ibang case naman yung sa de-battery kaysa sa mga automatic. Kaya nga unang-una talaga, ingatan, huwag mabagsak. Yan. Siyempre yun ang pinaka number one na kalaban ng relo. Mapa-relo, mapa-automatic man yan o mapa-de-battery. So yun mga kasuki, no, have a good day sa lahat. Thank you, thank you very much and very big.
Uh, uh, sa aking mga subscribers, mga kasuki, na one hundred sixty-eight, one thousand one hundred sixty-eight ako, no? Naging one thousand one hundred sixty-eight, tapos may dadagdag sixty-nine, one hundred sixty-nine, one seventy, seventy-one, seventy-two. Uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming uh, maraming maraming salamat o walang hanggang pasasalamat sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat mga guys, mga kasuki, na mga customers, uh, mga customer ko rin at sa mga subscribers ko na walang sawang nanonood at sumusubaybay sa aking YouTube channel na Czar Cagampang Vlog. Thank you, thank you very big po sa inyong lahat. Have a blessed day at ingat and keep safe po kayo. Keep safe po kayong lahat.